Ang gagawin natin, dalawang tests sa akin. Kasi sinasabi nila, ano daw ako, unstable daw ako. Eh, paningin ko naman sa kanila, unstable din sila. 'Di ba? Kasi bakit? Aatake sila, pag sumagot yung inaatake nila, nagagalit sila. Tinatawag nilang unstable. Eh, para sa akin, unstable din kayo. Bakit niyo ako inaatake? 'Di ba? So, I will do two tests. Neuropsychiatric exam and drug tests. Pero dapat lahat ng mga young guns na kandidato, lahat ng mga congressional candidates ay magpa-drug test.
Including Speaker, ma'am?
As a voter, I am asking the candidates for Congress doon sa distrito ko, sa First District of Davao City. Now, dalawa lang yung maalala ko ngayon, but I'm sure meron pang ibang kandidato. Maalala ko si Margarita Nograles and si Paolo Duterte. And as a voter, I demand na magpa-drug test sila. At kayong lahat, mga kababayan, as voters, you demand na magpa-drug test ang mga congressional candidates niyo. Dahil kung unstable ako, sa paningin ko, unstable din sila. So, bakit ka naman magagalit kung ang inaatake mo ay sumasagot? Diba? Hindi, pinapadali ko na lang kasi sa kanila eh. Kasi, diba? Para ano, para madali tayo. So we call on the Philippine Medical Association, the Philippine Psychiatric Society siguro, is it called that way? To set the guidelines para sa amin lahat. Okay? Lahat ng botante mag-demand ng drug test sa ating mga congressman candidates kasi unstable din sila.
Saan po dapat gawin ang drug test, ma'am? Sa private hospital o sa public hospital?
We need independent third-party hair follicle testing. That is why we are asking the help of PMA. Tulungan niyo kami to set the guide.
Kailan niyo, ma'am, gusto mangyari yung test?
Pag kinall na nila, okay na tayo. Hindi pwedeng 3 months after ha, kasi hindi magdodroga yan ng 3 months, tapos na yung testing nila.
So, anytime.
So, dapat, Dapat
Dapat ngayon na. Ngayon na. Ngayon na. Magpa-drug test tayong lahat at dagdagan ko ang sa akin, neuropsychiatric exam. Game! Tayo dyan. Pangalan ko nakataya dito. Nandiyan kayo lahat nakikinig at nakita na nagsabi ako. I'm not bluffing.
Ma'am, may ganito ng recipe for si Congressman Pulong, pero wala man lang isang
Diba? Oh. Diba? Ayaw nila magpa-drug test. Bakit kaya?
So hanggang congressional lang, ma'am, yung test.
So yan. Okay ako. Wala tayong problema dyan. I will do your neuropsychiatric exam. And mind you, hindi yan first time. Naka-neuropsychiatric exam na ako dati nung nag-apply ako as PAO lawyer. And naka-neuropsychiatric exam na ako in a court case. So, pangatlong neuropsychiatric exam ko na ito na kung sakasakali, pag i-call nila ang DARE ko. Drug test sa inyo, dalawang test sa akin.
Ma'am,
Yes.
Ma'am,